Magandang araw, Kamekaniks. Ah, dito tayo ngayon sa tindahan muna. Ah, rest tayo ng konti. Ah, maya-maya, balik na na tayo sa shop. Kasi Lunes ngayon, ang daming trabaho. Meron pang isang sasakyan doon sa proper, eh, re-rescue natin kasi hindi umandar. Saka doon sa shop, ah, may repair, ah, may top overhaul, change oil, ano pa ba? Ah, cleaning ng injector. Mm, yun, yun ang mga ginagawa ngayon sa shop. Kasi doon sa ah, last week, ah, marami-rami na, na napalabas na unit. Isa na rin yung inoverhaul namin na ah, Bunggo na D four C B ang makina. Ayun, okay, okay na kami mechanics. Ah, mag-aantay na lang tayo. Mag-aantay na lang tayo ng isang buwan. Kasi sinabihan natin yung, yung may-ari na pagdating ng isang buwan, ah, change oil natin. Kasi yung mga kinakain na mga debris sa makina, yung bagong kabit, katulad ng piston ring, kasi bago pa yon, uh, may mga debris yun na kinakain na pag-ikot ng makina, pag-ikot ng crankshaft, ayun, may mga debris na kinakain yun. At doon napupunta yun sa oil filter yung iba, yung iba nasasama doon sa oil. Yun ang dapat i-change oil mga kamekaniks. Ito ngayong dalawa, yung dalawang, dalawang in-overhaul na sinabihan ko na nag-message pa ako sa kanila na babalik na kasi one month na. Ah, one month na yung pag-overhaul, one month na. Ay, nako kamekaniks, hindi bumalik. Nag-message pa ako na, ma'am, sir, ah, one month na yung unit natin. Simula ng in-overhaul ng unit, <laughs> ay hindi na bumalik. Yun kamekaniks ang, yung iba kasi hindi naniniwala sa mekaniko eh, na, na importante talaga yung change oil, uh, one month or one thousand five hundred or one thousand kilometers pagkatapos mong ipa-overhaul or bago yung makina mo, kasi nga uh, ang tawag doon, uh, break-in.
Ibig sabihin ng break-in ka-mechanics, ang ano niyan, yung wala pang pinapasukan yung, or maliit pa yung pinapasukan ng langis doon sa loob. Pag uh, umiikot na yung makina, may nakakain yung mga ka-mechanics na mga debris. Pag yun ang patuloy na humahalo doon sa langis, humahalo, nagagrind yung mga parts doon sa ilalim. Kaya kailangan ma-drain yung langis para mawala yun. Kasi mekaniko lang ang nakakaalam yung ka-mechanics. Ang mga ang mga ordinaryong tao hindi pa hindi nakakaalam ng ganun. Kaya importante ka-mechanics na ibalik natin yung unit. Pag sinabi ng mekaniko, ibalik natin yung unit. Pagkatapos ng isang buwan, balik natin para i-change oil. Kasi ang ang inisip ng iba kasi ka-mechanics, gastos na naman. Change oil, gastos na naman. Hindi ka-mechanics, uh, importante talaga yun. Uh, i-change oil natin yung unit. Pagkatapos ng isang buwan or one thousand five hundred or uh, one thousand kilometers, uh, simula nang ginamit yung unit, para bago yung langis, uh, kasi marumi talaga yung langis ka-mechanics. O kung makikita no, makikita nyo, kung hindi man siya masyadong itim ka-mechanics, yung sa bagong overhaul, pagdating ng isang buwan or one thousand five hundred kilometers, hindi mo hindi mo siya makikita na masyadong itim. Pero may mga kinain yung ka-mechanics, may mga depression, may mga gaspang yun na ka-mechanics, mga gaspang na nasali dun sa dun sa langis. Pag yun ang hindi matanggal, pag ikot ng makina sa ilalim, sumasama yun. Nagagrind yung mga pyesa natin sa loob. Kaya minsan may tunog na, or hindi lang, hindi lang ganun ka-mechanics, yung mga leaking, uh, inoobserbahan pa kasi yan mechanics eh. Hindi hindi lang hindi lang pagkatapos ng overhaul sa shop, uh, gano'n na, uh, wala na leaking. Pag, pag tingin wala na leaking, okay na. Hindi ka mechanics kasi minsan minsan kasi mga ilang araw, ilang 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 weeks o isang buwan, may tumutulo, may nagbabasa ng kunti. Yun ang tinitingnan ng, ng mekaniko. Kasi pag bumabiyahe na yung unit, umiinit yung makina ka-mechanics, umiinit yan. Kaya minsan uh, may tumutulo na. Yun ang dapat uh, iayos naman ng mekaniko. Then pagkatapos nun, pagkatapos ng isang buwan, naibalik sa shop, na-change oil na, okay, wala na leaking, okay na.
Siguro mga three months, four months, ah, pwede ka nang change oil ng mga ganong, mga ganong ano, mga, mga ganong haba ng buwan na gagamitin mo yung sasakyan mo. Pero importante ka-mechanics talaga yung isang buwan. Yung isang buwan na, na pagkatapos ng change oil. Yun ka-mechanics ang importante. Na ma, ma, mapalitan natin yung langis. Check up natin ka-mechanics, tubig, pagdating sa shop, tubig, langis, yung mga leaking. Yan, importante yung mga leak ka-mechanics kasi meron kasing iba, ah, marami na kami naranasan doon sa shop, ah, bago yung wheel seal. Pero pagkabit, pag-andar pa lang, leaking na. Kasi may mga wheel seal na mahinang klase ka-mechanics na nakabit doon sa makina, ay kailangan palitan. Lalo na yung iba, yung nasasama doon sa overhauling gasket. Yun ka-mechanics ang medyo mahinang klase minsan. Kaya papalitan natin yung kung meron mang nagli-leak dun sa makina. Ayun, sana ka-mechanics, bumalik na sila ah, para i-change oil yung unit. Ah, pwede naman pag-usapan ka-mechanics yung labor or sabihin na, oh, wala na labor kasi ano, dito naman galing, galing yung unit. O sa kanila lang kung magbigay sila o hindi. Kasi importante talaga ka-mechanics yung trabaho namin. Ah, concern lang ako ka-mechanics dun sa sa unit na kami yung gumagawa. Yun ka-mechanics ang importante. So, ah, sana ka-mechanics, sa subaybayan nyo po ako, yung sa shop, yung mga ginagawa namin. Ah, suportahan nyo ako ka-mechanics sa, sa aking mga videos, sa aking mga vlogs, ah, para may matutunan tayo sa, ah, sa makina, sa sasakyan. Katulad ng ka-mechanics, ah, pag nagpa-overhaul kayo, ah, importante, importante pala yun na, na pagkatapos ng overhaul, ah, mga ilang weeks o buwan, ah, pag sinabi ng mekaniko, i-change oil natin, change oil natin ka-mechanics. Para hindi magkaroon ng malaking problema sa, sa hinaharap yung makina at uh, tumagal yung makina natin. Importante yung ka-mechanics na tumagal yung makina natin. Kasi masaya po kami na mekani-, yung mga mekaniko ko, mekaniko, uh, ako doon sa shop. Pag nalaman namin na yung inoverhaul namin tumagal. Ayun ang importante ka-mechanics na matagal yung ano, matagal yung makina, matagal yung inoverhaul namin. Thank you ka-mechanics and God bless.